Hi guys! Welcome, welcome to Mobile Legends. Charot! Welcome to my channel. So, for today's video, cleaning mood muna ang babaeng masikip. Charot! Yan, maglilinis po muna tayo. Yan, papakita ko sa inyo kung gaano ako ka-sexy maglinis. Charot! <laughs> Papakita ko sa inyo kung gaano ako kabilis maglinis ng bahay. Yan. Kung gaano ako kabangis maglinis. Char. So, ayan. Dapat ganyan. Ang paglilinis ay dapat punasan ang mga divider. Pagtatanggalin ang mga naka-display. Para malinisan mo ng maayos yung divider, diba? Ikaw naman. Yan. Dapat naman talaga ganyan maglinis para matanggal yung mga alikabok-bok. Para hindi mabokbok. Charot. So, ayan. Bawat display ay kailangan natin punasan. And then, kung ano yung mga naka-display ay kailangan ibalik. Ganun naman talaga, diba? So, ayan. Bilis-bilis ng lola mo maglinis. Galing-galing naman talaga. Ganda-ganda pa. Char! Ah, sinong di agree dyan? Basa. Charot. Wala naman tayong hanasya life. Yan, diba? Sinisipagan naman kasi ang lola mo dahil gusto niya naman yung ginagawa niya sa buhay. And then gusto niya naman yung trabaho niya sa buhay. So, ayan, dito na tayo sa parte ng Pilipinas. Charot. Dito tayo sa kabilang parte ng sulok ng bahay. Dito naman sa may hagdanan. Yan. Punasan ng lahat. Ang dapat punasan para maging malinis. O, yan. Mag-mop naman tayo ngayon. Nakapagwalis na pala ako dyan kasi ano, kala ko kasi naka-on yung camera. So, todo walis naman ang lola mo, hindi pala naka-on yung camera. Ayan. Ito na lang yung nabidyohan ko, yung nagpupunas na ako ng sahig. Kasi ang bilis-bilis ko nga maglinis, charot. <laughs> Kita mo yan, kala mo may lakad. O, diba? Ang dami kong camera dyan. O, kung saan-saan ng sulok ng mundo yung camera ko, kita na lahat, charot. O, dito naman tayo sa part ng ano, ng bar side, kung saan maraming puno-puno ng alak. Ang mga masasarap na alak, charot. So, ayan, punasan din natin yan ng bongga. Kasi pag nagwawalis ako galing sa taas, nahuhulog yung mga alikabokbok sa ilalim. Dahil yung ating ano, hagdanan ay wala siyang sapin sa ilalim. Kung nakikita nyo, ayan po, open lang po siya. So, kailangan natin yung walisin, punasan ng maayos. Ayan.
Pero kailangan naman talaga kasi punasan yan yung mga ano dyan, mga naka-display, yung mga bote dyan na naka-display. Kasi nga, inaalikabok din siya. Parang ikaw, pag di ka gumalaw-galaw, aalikabukin ka rin. Charot. O yan, pasayaw-sayaw pa nga ang lola mo, di ba? Parang may ini-endorse na alak. Ano ba yarn? Ha, pakasipag naman po talaga, babae masikip. O, di ba? Uminom pa ng Coke. Ayan. Apaka, ano na, mabilis lang naman yung gawin sa araw-araw mo siyang ginagawa. So, alam mo na kung ano yung mga dapat mong gawin. Ganun lang naman po yun. Hindi yung puro kayo hana sa life ninyo. Ang feeling nyo. O, yan, di ba? O, pa-dance-dance. O, di ba? Galing ng lola mo mag-TikTok. <laughs> Kaya enjoy lang natin yung life. Huwag masyadong hanash na feeling mo. Meron ka, ano ka dyan. Huwag ganun ta. Ay, nako sa'yo. Nako, kung ako sa'yo magsimba-simba ka. Charot. Diba? Kung sino ka man. Good vibes lang po tayo, guys. Huwag puro ano, ang mga itapon ng mga nakapaligid sa yung masasamang ano, elemento. Charot. Pagpasa Diyos natin yan. Kung ano man yan. Ano pinagsasabi mo, babae masikip? Kung ano-ano mo pinagsasabi mo sa life mo. Enjoy life lang tayo.
Let's go.
O, ayan na.
It's clean na here.
Pakita ko na sa inyong bahay kung gaano kalinis.
Upstairs. See? It's clean already. Thank you for watching. Miss Princess.